Araw-araw po bang bukas?
Hindi, Man- Monday to Saturday.
Ay, Saturday.
Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat.
And
For today's video mga kasolo ay papakita ko sa inyo kung saan ako bumibili or tayo makakabili ng murang bigas. So ayan, samahan nyo ako guys at ipapakita ko sa inyo kung saan. Kung mapapansin nyo, yan, nandito tayo ngayon sa Taytay. So ito, kakaliwa tayo dito sa Club Manila East. Yan, makikita nyo, Club Manila East. Ito po yung Tiangge na sinasabi nila. Yan. So, mapapansin nyo, ano, maraming sarado na bilihan kasi nga Lunes ngayon. Pero pag Sabado Linggo, traffic dyan, crowded, masyadong maraming tao. So ayan po yung dadaanan natin. Banda dito ay kakanan tayo dyan. So dito po kayo makakabili ng murang bigas kung gusto nyo magnegosyo. Ano yan, kakanan po tayo dito. Kung gusto nyo pong magnegosyo, dito kayo bumili ng mga bigas. So marami kayong pagpipili ang bigas po dito. Malalaman nyo yan mamaya. Papakita ko sa inyo yung presyo, ano, at makikita nyo dyan kung saan yan. So panoorin nyo lang po itong video na to. At syempre, kakaliwa tayo dito. Ito yung Highway two thousand dito sa Taytay. Yan, Highway two thousand po ito. At yung pupuntahan natin na street ay Highway two thousand two or second, ganun. Basta Highway two thousand din siya pero may two. Yan. So panoorin nyo lang guys at forward na natin para mabilis tayo. Na hindi natin ikakat para alam nyo. Kung mapapansin nyo, no, traffic nga lang. Mas maganda sana pag hindi traffic para kita nyo, ano. Pero tingnan nyo mabuti po yan video natin kung gusto nyo puntahan ito. At syempre kung gusto nyo mas mabilis puntahan, ano, kung syempre may cellphone naman kayo siguro, i-Waze nyo na lang at sasabihin ko din sa inyo mamaya kung paano i-Waze, ano isu-search nyo, ano, sa Waze para mabilis yung puntahan. So ito, pansinin nyo, panoorin nyo lang itong video natin, ano. Dire-diretso lang yan, hindi ko ikakat yung video para makita nyo eksakto kung saan tayo kakanan. Ito yung Highway two thousand, diretso na to sa tulay na Barkadahan Bridge. Hindi nyo na aabutin yung tulay syempre at saka yung sa crossing, ano. So ito makikita nyo Shell yan. Maraming gasolina dyan. Kung mapapansin nyo si Kuya, oh, 'di ba? May binili siyang bigas. Yan, kulay dilaw. Hindi ko alam kung anong klaseng bigas yan, pero doon siya galing, doon siya pumunta. Yan, pwede kayong bumili ng isa-isa lang, ganyan. Maramihan, bultuhan, isang truck, pwede rin kasi marami talaga silang bigas. So kung naghahanap kayo ng murang bigas para sa inyo lang, pwede po, pwede po kayong bumili kahit isa, dalawa. Yan. At yung gasolinahan na ito magkabilaan, ito na yung Highway two thousand second or two. Yan. So kakanan tayo dyan. Pagkanan nyo dito mga kasolo ay malapit na lang yan. Wala pa nasa two hundred or three hundred meters na lang. So sobrang lapit na lang. Pagkanan nyo na pagkanan ay wag nyong bibilisan. At mapapansin nyo dyan na marami nang bumibili sa ganitong oras. Actually hindi pa ganong karami, ano, sa ganito kasi may dumaan ako dito na halos wala kang maparadahan. At makikita nyo yung truck, ano, marami pang laman yan na hindi pa binababa yan, ibababa pa yan. Siguro kararating lang din yan. So mapakikita nyo, ano, yan si J and J Puro Bigas. Yan. Yan po yung i-wish nyo kung gusto nyo puntahan para mas mabilis nyo hanapin. Ano. Kung mapapansin nyo, marami-rami na rin yung bumibili, ano, may nakamotor, may naka four wheels, mayroon din mga naka-tricycle dyan, mga nakakulong-kulong. <laughs> Pero mamaya dadami pa yan, makikita nyo yan mamaya. So bilihan talaga ng bigas yan mga kasolo. Kahit isa lang yung bibilhin nyo pwede. Ano? So syempre paparada na tayo dyan, ano? At pipila na tayo dyan para bumili ng bigas. So sadyang ano na talaga ito kasi given na nabilihan talaga ng bigas. Oh. Kita nyo mga four wheels na yan, siguro nagbi-business din tong mga. So syempre pipila na tayo, ano? At makikita nyo yung mga mangkok yan dito sa kaliwa kanan. Yan yung mga pagpipilian nyo, may mga sample sila dyan. Yan, makikita nyo dyan kung anong gusto nyo bigas, ganyan ganyan. Kung marunong kayo sa bigas, alam nyo na. Pero katulad ko na hindi marunong <laughs> syempre. Kung ano-ano na lang yung ano binibili natin. At kung marunong ka naman, eh swerte mo, alam mo kung ano yung binibili mo, di ba? So marami kang pagpipilian kasi dyan, oh, makikita nyo yung mga nakamangkok. Yun, dito sa bandang kaliwa, yung mga twenty-five kilos lang dito. Yung nasa kanan yan, oh, ano yan, nasa fifty kilos naman yan. Kasi twenty-five tsaka fifty kilos, um, may pagpipilian kayo kung anong gusto nyong laki or dami ng bigas na bibilhin nyo. Sa twenty-five kilos naman, ano. At yan, ano, nakapila na tayo. <laughs> Makikita nyo dyan, hintay ko si ate kasi marami siyang binili. Pang business siguro na yung madam yan. At dyan pa lang is konti pala yung nakapila mamaya. Ang bilis dumami nga ng tao dyan. Eh. Nung nandyan ako, buti nga nung nandyan ako is konti pa lang. At ito na nga yung ano, fifty kilos na bigas nila. Yan yung pagpipilian nyo naman. fifty kilos yan ha. Kung ano yung mga nandyan, fifty kilos yan. Ganyan po yung presyo ng fifty kilos na bigas nila. At ito naman yung mga tig twenty-five kilos. Yan po yan. twenty-five kilos. Marami din kayong pagpipilian dyan. May mga Banawe, Lucky Cat, yun, Sweet Coco, yan, Sarap, yan, uh, marami, Bulalo, yan yung mga pangalan nila. At syempre, tayo naman. Tayo ang bumili, sag- saglit lang kasi dalawang sako lang yung binili natin na twenty-five kilos. Ano? So mabilis lang si ate, nagtagal siya kasi nga marami siyang binili. At yan oh, di ba? Makikita nyo, haba na ng pila hanggang doon na oh. Ang bilis dumami. At syempre, pagkabayad natin, kukunin na natin yan, yung binili na natin. Yan oh, papansin nyo yung truck at sa bodega nila, ang daming bigas, bagsakan ng bigas talaga to. So yan, binigay na natin yung resibo natin at hintayin na lang natin na tawagin yung pangalan natin. Ano. So, maraming bumibili talaga. Yan, tatanungin natin kay ate yung araw na bukas sila at yung oras syempre.
Hanggang anong oras kayo nagsasara, ma'am?
Six po.
Araw-araw po bang bukas?
Hindi, man- Monday to Saturday.
Ay, Saturday.
Ayan na yung sinabi ni ate.
Johnny! Andang pa mapay sarap, sarap sweet coco. Sarap sweet coco tig isa.
So nung tinawag yung pangalan ko, ano, mabilis naman na kinuha yung sa atin. So ganun lang, pag gusto nyo ng mura talaga, eh dito kayo pumunta. Sayang nga lang kung may puhunan lang sana tayo, pwede rin tayo magbenta ng bigas kasi nga mura dito. At syempre, nandyan na yung isa nating kinuha. Ito yung ano-ano, sarap yan, Super Angelica. So twenty-five kilos yan at dalawa yung kinuha natin. Yung isa naman is Sweet Coco, sabi nila, yung sinandomeng.
Yan o. At yan na nga, dalawa. So total of twenty-five kilos. At problema pa natin dyan, at katangahan ko din, nakalimutan ko yung panali ko at kung saan saan ako naghanap ng basurahan. <laughs> So dyan, nakapulot tayo ng panali, ano. Ay, buti na lang may nagtapon. At syempre, para-paraan para maitali natin yan, ano. Kasi sa standard rin natin siguro ma sobrang makakalimutin natin, nakalimutan natin yung panali natin. <laughs> Yan na nga, yung panali natin medyo maliit at manipis lang siya, kaya dahan-dahan tayo sa takbo kasi mabigat-bigat din to. Yan na, naitali na natin, ano. At maipansin nyo, dami pa rin nakapila doon at bumibili, mga tricycle, yan, oh, motor. Maraming nakamotor na bumibili, yan, oh. Ang haba pa ng pila, oh, di ba? So yan, kung gusto nyo yan, oh, J and J puro bigas. I-waste nyo lang yan mga kasolo. At ito yung binili natin, ano, yan. Sarap Angelica, Super Angelica, twenty-five kilos, seven fifty lang. At syempre isang sweet coco na seven ninety lang, sinandomeng, yan, seven ninety. Sa total na one five forty. Ay, saan ka pa, ano? fifty kilos na yan. Pag hindi natin nagustuhan, bili tayo ng medyo mas mahal ng konti, kahit yung mga tigi eight hundred or kung masarap man yan, syempre dyan na tayo mag-stick. At syempre, larga na tayo dahil nakabili na tayo, ano. So dahil nga maliit yung panali natin, dahan-dahan lang tayo sa takbo kasi iba pa rin yung pag ang sakay mo ay bigas compare sa tao, ano. Iba yung ano nila, wala sa balance kasi yung bigas eh. Kasi yung tao na ibabalance niya yung sarili niya, yung bigas kasi hindi, walang buhay yan. At yan na nga po, nakauwi naman tayo ng safe at nakabili tayo ng murang bigas. At ito po yung mga price ng bigas na nabili natin or pagpipilian nyo, ano. So ito pa nga pala yung mga presyo ng bigas na pwede nyo pagpilian sa sobrang dami. Papakita ko sa inyo. Ilalagay ko dito sa screen at yan na po. Sana mabasa nyo yung mga pangalan at presyo ng bigas. At yan po yung presyo nila sa bigas, ano. At kung gusto nyo mag-business, puntahan nyo lang po. Dito lang yun po yan sa Taytay Highway two thousand two, J and J Puro Bigas. Yan, madali lang po hanapin yan kung gusto nyo pumuntahan. At kung ayaw nyo mahirapan, pwede nyo siyang i-waze, ano. Madali lang i-waze yan. I-search nyo lang po yan, J and J Puro Bigas. Lalabas na po yan sa inyong Waze.
I-search nyo lang yung, nandyan na oh, kita nyo to, J and J. Pindutin nyo lang yan. Yan oh, J and J Puro Bigas. At syempre, lalabas na dyan. Di ba? Yan na siya. Highway two thousand, kung mababasa nyo yun, no? Highway two thousand at Highway two thousand two, ganyan. So, yan oh. Kung makikita nyo naman tong Highway two thousand na to, nandun na yung Barkadahan Bridge. Yan oh, Barkadahan Bridge na yan. Ganyan lang pag winaze nyo siya. Madali lang siyang hanapin. Galing ka dyan sa Highway two thousand, pag kumanan ka dyan, malapit na lang doon. Kaya makikita mo din agad. Highway two thousand at Highway two thousand two. Yan lang po. Search nyo lang yung J and J para mas mabilis. Ganun lang kadali hanapin. Ganun lang. Sana Nasundan nyo kahit sa Waze man lang. Gusto nyo talagang puntahan dito sa Taytay, Waze nyo lang po yan. Maraming salamat po.
So, ayun lang mga kasulo, maraming salamat. Ito po yung gusto ko lang i-share sa inyo kung gusto nyo ng mga murang bigas. Siyempre tayong lahat ay naghahanap ng murang bigas at masarap, ano. So, dyan tayo bumibili ng bigas. At shinare ko lang po sa inyo, at least kung kahit papaano makatulong sa inyo yung mga bitin sa budget, ano. So, ayan, sana nagustuhan nyo itong video natin. Hanggang dito na lang po yung ating video mga kasolo. Magandang araw po sa ating lahat. God bless. Ciao and peace out. Sheesh!